Oh, ang lakas. Lakas ng palo oh. Lakas ng hangin. Lakas ng ulan. Basa ang sapatos ko. Shit. Shit, shit, shit. Palakas pala ng palakas. Akala ko nawala. <laughs> Kinantsawan ko pa yung nagkakapote agad sa gilid eh. Yun pala talagang malakas na talaga eh, no? Nawala, nawala. Nawala, nawala. Diretso eh. Kakapote agad kayo. Nawala oh. <laughs> Nawala. Ambon-ambon lang ulit. Ambon-ambon. Ayun, lumalakas ulit dito. Lumalakas, lumalakas. Lumalakas, lumalakas. Pero hindi ganun kalakas. Sakto. Ayun, lumakas dito, lumakas. Lumakas, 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 lumakas. Tugrig, tugrig, tugrig. Tugrig, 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 tugrig. Ayun na, hoy. Tugrig, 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 tugrig. Lumakas, lumakas. Lumakas. Ayun, lumakas dito. Ah, lumakas, lumakas. Ah, lumakas, lumakas. Yo. Ang lakas ng ulan dito sa Makati. <laughs> Napa-stop over ako doon ah. So ang lakas ng ulan. Ah, basa ang sapatos ko yata nito. Hinta tayo ng ano, para magano ng sapatos. Basa ang sapatos ko. Ang lakas. <laughs> Oh, ang lakas. Lakas ng palo oh. Lakas ng hangin. Lakas ng ulan. Patay, basa na yung sapatos ko. <laughs> Hindi natin na ano yung ulan ah. Hindi natin na na-scam ako ng ulan ah. Ang lakas eh. <laughs> Yan, medyo nawala, wala na. Wala na dito. Ang mahirap pag ano eh. Pag maulan na. Ay, glass ko eh. Pag malakas.
Ah. <coughs> Nadali ako ng ulan ngayon ah. <laughs> Basta may basura. Gusto ka sa apoy ng kasakiman, pinagkaluluka. Kaya sinusuka. Basa ang sapatos ko, shit! Shit, shit, shit! Hindi na ako nakapagsuot ng kapote sa paa dahil ang lakas na ng ulan eh. <laughs> Sa harapan ng Nangyaba ang aking tapakan. Kala ko mahina lang, yun pala, ang lakas pala na habang ano, habang pausog ng pausog, paabante ng paabante, eh, palakas pala ng palakas, akala ko nawala. <laughs> Kinantsawan ko pa yung nagkakapote agad sa gilid eh. Yun pala talagang malakas na talaga eh, no?